Sila ang tinuturing alagad ng demonyo. Naghahasik ng lagim sa kadiliman. Nagtatago sa likod ng liwanag. Naghahanap ng pagkakataon upang makapangbiktima. Nagbabalat kayo. Manlilinlang. Mapanganib. Sila ang tinatawag na aswang. Ang aswang ay isang pangmitolohiyang nilalang sa mitolohiyang Pilipino, kung saan ito ay pinaniniwalaang kumakain ng tao at ng ibang mga hayop. Ang aswang ay humahawig sa nilalang na bampira na nagsimula ang paniniwala sa kanluran ng mundo. Kung dati ay sa pelikula lamang at baryo-baryo lang ang usap-usapan tungkol sa aswang, dahil sa makabagong teknolohiya ngayon, makikita ang sarit-saring reaksyon sa iba't ibang social media platform, kung saan mayroon mga video na ipinapakita kung ano-ano patungkol sa aswang. Kung kaya't 50% na ng tao sa mundo ay naniniwala na sa aswang. May mga ilang nagsasabing totoo at nakakita na raw sila ng iba't ibang uri ng aswang, tulad ng bangkilan, asbo, abwak, balbal, manananggal, tiktik at magindara. At isa-isa natin yan sasagutin. Ang tanong, totoo nga ba? Bago pa man dumating ang mga mananakop, ang mga sinaunang komunidad sa Pilipinas ay naniniwala na sa mga aswang. Iba't ibang klase ng aswang ang kinatatakutan ng mga Pilipino. Sila ay nahahati sa dalawang pangkat, ang mga bangkilan at karaniwang aswang. Ang bangkilan ay uri ng mga aswang na sinasabing nagmula sa angkan ng mga kadatuan, may kakayahan silang magsaanyong hayop tulad ng aso, ibon, o baboy ramo. May kakayanan din silang gawing aswang ang karaniwang tao sa pamamagitan ng pagsali ng perlas na itim mula sa kanilang bibig sa taong nais nilang maging aswang. Samantala, ang mga karaniwang aswang na tinatawag ay yung mga mukhang tao sa umaga. Sila ay nakikihalubilo sa mga karaniwang tao, nagtatrabaho, kumakain ng karaniwang pagkain, nagsisimba, at gumaganap ng iba pang aktibidad ng mga normal na tao. Ngunit, pagsapit ng kabilugan ng buwan, sila ay nagpapalit anyo upang lumamon ng lamang loob at uminom ng dugo ng mga tao.
May iba't ibang uri ng karaniwang aswang. Ang asbo at abwak ay nagpapalit anyo bilang malaking aso at baboy ramo upang kumain ng laman loob ng mga tao, samantalang ang abwak ay naninila ng kanilang biktima sa anyong bayawak. Pinakapopular sa mga karaniwang aswang ang manananggal at tiktik. Ang manananggal ay may kakayahang hatiin ang katawan sa dalawa at magkaroon ng pakpak na katulad ng isang paniki, samantalang ang tiktik ay kayang pahabain ng dila upang higupin ang sanggol mula sa sinapupunan ng isang nagdadalang tao. Sa bandang katimugang bahagi ng bansa, kilala ang mandurugo bilang isang maganda at maamong dilag sa umaga ngunit nagiging ibong mandaragit sa gabi. Pinapaniwalaang sila ay mga dating canary o kalahating diwata at kalahating tao o engkanto na naging aswang matapos lokohin ng lalaking iniibig. Pinapangilagan naman tuwing may lamay o burol ng patay ang pag-atake ng balbal na isang uri ng aswang na kumakain ng karne ng patay na tao. Matalas ang pangamoy ng balbal sa bangkay. Pinapalitan niya ng katawan ng saging ang bangkay upang hindi malaman ng mga kaanak ng namatay na nilamon na niya ang bangkay. Kinatatakutan naman ng mga mangingisda ang magindara na isang aswang tubig. Sila ay kawangis ng mga sirena ngunit lumalamon ng tao. Sila ang mga aswang na kadalasang nagpapakita sa tabing dagat, ginagamit nila ang kanilang magandang mukha upang makapang-akit ng mabibiktima. Dahil sila ay nagpapalit ng anyo, kaya't hindi sila mapapagkamalang aswang. Kung naniniwala ka sa aswang, dapat mo itong malaman. Una, unang-una na ang refleksyon sa kanilang mga mata. Kung ikaw ay titingin sa mata ng iyong kausap at makikita mo na ang iyong refleksyon ay nakabaligtad, malamang siya ay isang aswang, dahil aswang lamang ang may kakayahan na makapagbaligtad ng refleksyon. Kaya nga lang, hindi ako palatingin sa mata ng kausap ko kasi ang bilin naman ng nanay ko, huwag akong titingin o tititig para makaiwas ako sa hipnotismo. Pangalawa, kung napansin mo naman na ang kausap mo ay walang kanal sa pagitan ng ilong at bibig, iyon daw ay isang aswang. Pero ayon naman sa mga matatanda ngayon, mayroon na ring aswang na may kanal sa pagitan ng ilong at bibig, at kung paano nila ito nagawa ay walang nakakaalam. Pangatlo, kung ang refleksyon mo ay baligtad sa mata ng aswang, ang aswang naman ay walang refleksyon sa salamin. Kaya't kung may kakilala kang pinagdududahan mo na isang aswang, magdala ka lang ng salamin at palihim na tingnan kung siya ba ay may refleksyon o wala.
Pang-apat, walang anino. Kung nakakaya nilang gayahin ang anyo ng isang tao o hayop, ang anino ang siyang hindi nila nakayang gayahin. Kung makita mo naman na ito ay may anino, mapapansin mo na ang kanyang anino ay taliwas sa galaw ng kanyang katawan. Panglima, hindi madalas ngumiti ang isang aswang. Malimit itong nakapormal ang anyo na animo laging seryoso. Kaya nga ang mga taong laging nakasimangot ay niloloko at sinasabihan na mukha kang aswang. At ito naman ang mga dapat mong tandaan, pangontra sa aswang. Krus. Nasusunog di umano ang mga kampa ng kadiliman sa sandaling madikit sa kanila ang krus. Buntot pagi. Tepek daw ang aswang sa sandaling may hataw rito ang buntot pagi. Pinaniniwalaang mabisang panangga kontra sumpa at kulam. Bulo. Normal ng sandata ito ng mga Pinoy sa bukirin, pero mabisang panlaban sakaling atakihin ng aswang. Palaspas. Mabisa lalo na kung may bendisayon ng pari. Kadalasang inilalagay sa pinto ng bahay para hindi makapasok ang masasamang espiritu. Walis. Takot daw ang mga aswang na pasukin ang isang bahay kung meron itong walis na nakabaligtad sa tabi ng pinto. Tuog. Isang ritual para itaboy ang masamang espiritu. Ito ay ang pagpapakulo at pagsunog ng iba't ibang uri ng damo sa bao, at inilalagay sa isang upuan ng sinasaniban. Bawang. Ang masangsang na amoy nito ay ang nagtataboy sa iba't ibang uri ng aswang. Inilalagay sa pinto at mga bintana para hindi mapasok ang bahay. Asin. Inilalagay ito sa bawat sulok ng bahay para hindi pamahayan ng masasamang espiritu. Holy water. Kadalasan ay ibinabasbas bilang proteksyon laban sa masamang espiritu. Nasusunog ang aswang sa sandaling matalamsikan ng holy water. Kayo mga ka-trending, naniniwala ba kayo sa aswang? Kung ako tatanungin, naniniwala ako sa aswang, dahil may lahi akong aswang. Kamakailan lamang, matapos nanood ng video ko ang isa sa mga viewers at hindi nag-subscribe, nabalitaan ko naging aswang na rin.